Hi guys! Welcome back to my channel. Ang cute lang at ang sweet ni Alyssa Valdez at ni Coach Tai. Bago sumalang si Phenom sa press con pagkatapos ng laro nila ng Chery Tiggo ay ayan, nakita natin na nakikipagbiruan muna siya kay Coach Tai kasi pauwi na nga itong si Coach Tai. At sabi nga ng iba, parang si Alyssa lang ang pwede makapagbiro ng ganon kay Coach Tai. Parang magtatay din silang dalawa sa pagbibiruan, di ba? Iba talaga ang ating Alyssa Valdez. So sa kabilang banda, ang press con niya, sabi ni Alyssa na minsan talaga kailangan niya magpahinga kasi hindi na siya bumabata. Nagko-cooperate daw siya kay Coach Sherwin at sa iba pa, hindi lang kay Coach Sherwin, kundi syempre sa kanyang mga doctors, sa mga advice. Kaya yun na nga, pinahinga muna si Phenom nung nakaraan at ngayon nga makikita natin na talagang grabe yung ibinigay niya sa first game sa semifinals. O di ba, ang sweet lang ni Coach Tai at ni Alyssa Valdez. Yan lamang po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayong paka-stress.